Gusto ko na gumaling.
Mm.
Ang problema, hirapan ako.
Good morning po mga TechRam. Sa ating po mga ano dyan, mga taga-subaybay po dyan, sa lahat po, magandang magandang umaga po sa inyo. Sana po uh, nasa maganda po kayong kalagayan pagka po napanood nyo itong ating video kaTechRam. Ay, hindi ko nga po alam paano ko ano sa inyo kaTechRam eh. Si Nanay Annabel po kahapon, tumawag po siya. Uh, pinaparating po sa akin yung ano, nagwawala po si si Tatay Joe po sa hospital, yung parang nag ano na po siya, yung parang si Lola Luz kaTechRam, yung deliryo po ba yun? Parang hindi na po alam yung ginagawa. Parang iba na po yung ginagawa niya, ganyan, ganito daw. Naghuhubad na daw po siya ng damit. Nagwawala na, inaaway na yung ano. Para si ano lang, sa Tatay Joe. Ay, si Nanay Apple. Ay, si Lola Luz. Ala, nagkakagulo-gulo na yung ano ko kaTechRam. Saan tayo magpa-park? Ayun, pinapakain siya. Naku, Diyos ko. Tara. Ay. Tara tayo kaTechRam. Ingat tayo para sa pamilya po natin. Bye. Diyos ko, ang bigat pala nito. Bibilang ko sana ng Shellane kaTechRam, pero lahat po ng sigaw po ng sigaw po ng mga kaTechRam natin, wag daw po muna yung Shellane kaTechRam. Ito daw po muna yung di kahoy at saka di uling. Kuya Alberto, mga plato, baso. Ilagay mo muna dun. Kumain na ba kayo? Ha?
Ako hindi pa po.
Ha?
Hindi pa po.
Hindi pa kumain? Ay, hindi pa pala kayo kumain. Ito, tinapay, oh, kain kayo. Oh. Ay, yung tinapay.
Ah. Nay Apple, may dala po akong Ensure, patry niyo po kay ano. Bumili po muna akong maliit na Ensure para matikman po muna. Baka magustuhan, baka ho kasi magustuhan to eh. Maganda ho to sa katawan eh.
Oh, sabi niya nito kagabi, magkalat yung mga damit.
Pa,
Magkalat ho yung damit.
lagay ko lang ho to.
Doon ka, huwag ka diyan kay papa mo. Hindi ka kilala ni papa niyo.
O, lagay niyo muna to doon. Ha?
Hindi sila kilala yun. Pati nga ako, hindi na rin niya ako nakikilala pag minsan.
Ah. Hmm. O, lagay niyo doon yung mga una niyo. Bago. May nabili kang punda, Kuya Gus? No. Baka, ma baka po mainom ng mga bata. Huwag niyo iinumin yung Ensure ha, pang ano yun ha, kay papa niyo. Kaya po niyo magdamit?
Ayaw po eh, nagagalit po eh.
Ah. Painom na, painom niyo po yung ano, gatas.
Hoy, inom ka raw ng gatas oh.
Ha?
Ito oh. Inumin mo raw ito oh. Sabi ni Tatay Ram oh.
Ah.
Ano ba ito?
Ito.
Maganda yan, Tay.
Ito oh.
Pwede naman na.
Upo ka muna. Hmm, upo ka muna.
Bigyan mo siya, bigyan mo siya, kuya.
Ay, seryoso sana ako gabi.
Hmm.
Ang problema, pumunta sila dyan, Dani ba si Gatin.
Ah.
Sinakyan namin, pinaikot-ikot ang tagal, mahigit isang oras.
Kala niya ho si Justin nagmamaneho ng ambulansya kagabi.
Ah.
Sabi ko, tama na, nahihilo na ako.
Ah, ito inumin mo raw to, oh. Sabi ni Tatay Ram oh. Ga, ano.
Mga sampung beses siguro ko sinabi. Bago huminto. Hirap na ako kagabi. Nagsinigay sa siguro. Yung sigawan ni Abdi.
Hmm.
Lalakas po kayo sa gatas na yan, Tay.
Hindi ko na Bigat. Hindi mo na naalis ang ano ng dibdib ko.
Hmm.
Ano daw po eh, yung, yung heart daw niya, na ano daw ng namumuna na yung dugo.
Hingal, naalis.
Hmm.
Ay, hindi na raw pwedeng operahan dahil daw po matanda na po eh.
Hmm.
Eh sabi, kung makukuha pa lang daw po sa gamot, maagapan.
Hmm.
Laksak lang
Umiiling-iling nga lang ho niya na.
Sige po, mamaya na po tayo mag ano.
saksak.
Painom niyo na po muna yung ano.
Oh, inumin mo raw to.
Maganda po yan.
Ibang gatas yan. Ang dala nila Tatay Ram yan.
Ano po lasa, Tay? Ano po lasa?
Sarap naman.
Pa?
Masarap.
Masarap. O sige, bibilang ko kayong malaki bukas. Pero ano yan, mga ilang araw pa rin ma magagamit niyo yan.
Kasi nga lang ayaw niya yung tanggapin yung kanin sinusuka. Kailangan niya talaga lugaw lang po.
Lugaw. Hindi, malaking tulong po yung insure na yan pagka ano.
Ayaw ko na ano.
Alin?
Ubusin mo ito. Hmm. Baboy mataba, manok.
Wala naman, wala man bumibili pang manok. Bawal daw sa'yo matataba tsaka yung ano, maalat.
Dapat gulay.
Masarap sana ano, gulay.
Oo nga, gulay nga. Bibili ako mamaya sa tindahan ng gulay doon sa labas.
Hmm.
Hmm, malunggay.
Kalabasa, gusto mo?
Kalabasa.
Kasi
O, mamaya bibilihan kita.
Hmm, ano.
malunggay, kalabasa. Sige po, sabihin niyo po lahat.
Yan.
Oh.
Yan, may tanim po kami. Tanim po ni Tatay Freddy to. Yung kasama po natin dati. Ayan, nagpadala po siyang maraming sitaw.
Hindi ako nasarapan ng ano, baboy na mataba, ano, manok.
Bawal nga sa'yo daw yung matataba. Mamantika.
Hmm. Hindi, hindi na daw po siya nasasarapan sa mga baboy taba. Kaya gusto po niya gulay.
Ito, nagpadala si Tatay Freddy daw ng sitaw, oh.
Mm-hmm.
Tay, may tampo ako sa inyo eh.
Bakit po?
Eh kasi, ba't nagpumilit po kayong lumabas? Hindi pa kayo magaling. Ba't po kayo nagwawala sa ospital? Ba't po kayo naghuhubad? Inaaway, inaaway po ba yung mga tao doon?
Hindi, ako lang ito.
Hindi naman.
Ah, kayo inaaway.
<laughs> Nangungulit. Gusto na talaga niya umuwi.
Ba't po naghuhubad ng mga damit?
<coughs> Naiinitan daw doon.
Ah.
Pagdating nga ni Ate Abby, nakahubad na yan.
Mm.
Ganyan.
Bakit po siya nagwawala? Sabi po sa akin nagwawala.
Hindi ako nagwala. Ang sabi ko sa Doktor Doc, lalabas muna kami.
Hmm.
Dahil eh, nagkakapos lang ko yung mga anak ko.
Ah.
Hindi ka niya makalabas pag walang hindi na pirmahan lahat.
Hmm.
Hindi na sila na pirma.
Pero hindi ho maganda yung kalagayan niyo pa. Nakita niyo po yung ano niyo, yung mukha niyo namamaga. Nay Apple, ano po sabi ng doktor?
Ano lang po, binigyan lang kami ng reseta ng gamot niya.
Yung kailangang operahan, hindi, ano pong pagkakasabi?
Ang sabi, ooperahan daw po yan, baka daw po hindi daw kakayanin po niya.
Hmm. Naku, dapat meron po siyang ano, yung lata pagka dumudura po siya. Yung gaya po niyan.
Ano, paopera.
Ayaw nga, ayaw nga daw po niya magpa-opera, nagagalit siya sa nurse.
Hmm.
Pero mo,
Ah.
Doon yung mga katabi niya po.
yung ano yan, lolo,
Dito, may mga butas dito, may mga tubo.
magsimula sa dulo.
Hmm.
Pati dito. Ang lalaki ng mga tubo.
Hanggang sa kabila, hindi. Matanda ang malapit sa akin.
Namatay din yun dahil sa tubo.
Malakas naman yun.
<laughs>
Hindi na kaya umaga. Naka quinse piraso ang patay.
Tay, wag ho muna kayo magsalita. Inumin niyo po muna yan. Mapapagod po kayo.
Hindi makako. Yung pala, yung pare siya. Ano.
Sige, Tay, wag ho muna kayo magsalita. Mm, mapapagod po kayo. Tay, patingin nga po ng mukha niyo.
Pati mata niya nagluluwa-luwa na.
Pero nagustuhan niyo yung lasa, Tay. Masarap. O sige po. Bibili po ako malaki bukas, no?
Dami ka, punta na kami.
Pa.
Dami kami gatas kanina. Umaga, naubos na. Kaya Saan ba ang balat ng gatas mo? Dahil natin.
Ah, siguro dun muna kayo sa labas. Ito yung ano, yung mga bata, delikado yung mga bata.
Doon muna kayo.
Ito yung ano dun. Paano kaya itong mga bata? Kasi naamoy nila yung ano, yung mga plato din. Bumili po kami bagong plato, hiwalay niyo na lang po, no?
Hmm. Nung una yung tinanggal ho yung dextrose niya sa kamay, nung hindi na po siya tinuturukan, nawa nawawala po yung manas.
Mm. Mm.
Nung kinabitan na uli siya ng ano dito, tapos tinurukan uli siya ng ano niya sa katawan, bigla nagmanas uli siya ng kinabukasan. Nung gabi hindi ako pinatulog niyan.
Mm.
Lagi lagi niya ako inaaway doon. Gusto raw niya talaga umuwi. Nung ano pala natutulog na kami no'n, eh, magkatabi kami do'n sa may kuwarto.
Mm.
Kasi bawal do'n sa isang kuwarto dahil may aano pang pasyente.
Mm.
Nakaidlip na ako. Aba, naglakad. Alam ba naman pumunta na sa mga opisina ng mga doktor.
Mm.
Kumuha ng wheelchair, binuhat uli siya.
Yung mga gamot po niya, kailangan po niya naiinom ng tamang oras.
Opo, si Ate Abel pa andun po.
Uh, yun na lang po yung ano niyo, tay, tay.
<coughs>
Basta hindi niyo ininom yung mga gamot niyo, mapapadali yung buhay niyo. Ako tinatapat ko na kayo. Nandyan si God sa atin. Yung mga doktor na yan, kaya po niya ginawa yan, makakatulong po yan sa atin.
<coughs>
Yung mga riniseta po nilang gamot, makakatulong po yan sa katawan natin para lumakas po tayo. Ngayon, pagka hindi nyo iinumin yan, eh, yun nga, hindi nyo makakasama ng matagal pa yung mga anak nyo. No, tay?
Opo.
Gaya niya, no. Nung makalawa pa talaga siya nagpupumilit po talagang umuwi, kaTechRam.
Nakailang beses na ako tumawag kila Ate Abel, eh, ako ang inaaway.
Hmm. Pero ako po talaga yung nagsabi na wag na wag po kayong ilabas. Kaya na muna yung pag yung doktor na nagsabing ilabas, dun.
Niya, sabi niya, sabi niya ng doktor, bukas ano niya, umbra ka na lumabas. Tanggalin mo na na yung ano, yung, yung ano, bunganga ko, yung oxygen.
Oxygen po. Oo. Kasi nga po, nagpupumilit po kayo lumabas.
Ilang araw po kayo inaway para makauwi siya?
<chuckles> Gabi-gabi po yun.
Wala naman, lima, lima nang away. <laughs>
Hmm. Ang sabi po sa akin, nagwala. Nagwawala po kayo, sabi ni nung anak po niyo.
Hindi nagwawala.
Inaano-ano lang niya yung matanda, ay 'pag minsan kumakalma naman doon.
Hmm.
Pinagsasabihan, sabi na "Ano tatay gusto mo bang tutubuhan ka dito o tatahimik ka?" Tahimik man siya, natatakot, eh.
Hmm.
Kasi mga katabi namin dun puro tubo ang nasa leeg, eh.
Tubo ang leeg.
Hmm.
Kayo na Apple, wag mo niyong pabayaan ang sarili niyo, ha? Wag niyo ding hayaan na, kunwari yung... Kasi ano yan eh. Mhm. Dapat ano po, lata. Nay Apple, wag pong ganun.
Yung ano
Tay, wag po pakalat-kalat yung ano niyo.
Hindi, natapon naman.
Oo, oh, delikado po yan. Dito niyo po ilagay oh. Yung laway po niyo. Hindi, hindi niyo na mataas pala ang kamay? Hindi na pala mataas yung kamay ka TechRam.
Hindi ko pa po alalayan 'yan. Napansin niyo raw po ba yung unan niyang green?
Yung green, tinapon ko nga po lahat eh. Ayan po, bumili po akong bago.
Kasi andun po yung maninipis niyang damit. <chuckles>
Nakatago po doon.
Opo.
Iniisip ko baka pera. Hindi po, ti- ti- ano ko po eh. Kasi ano po, may mga surot ano na.
Nagtanim ako dito. Wala.
Tay, ano po yan tay?
Sabi ko, salamat lang ito.
Opo.
Sa hindi ako magtanim.
Ibibigay ko natin sa iba.
Ngayon, katawan ko.
Hmm.
'Pag minsan nakakakilala siya sa'kin, 'pag minsan hindi.
Mm.
"Sino ka ba, ha?" Sabi sa'kin, eh.
Paano ho yun? Talaga nakakalimot na ho siya?
Oo, 'pag minsan nag-iisip bata siya.
Hmm.
Ah. Manipis lang 'yan. Mamaya dadalhin daw ni Ate Abby yung pampaano mo, pampausok mo mamaya hapon.
Mm.
Yun ang sabi ng doktor.
Hindi ba meron pa dalawa?
Ha?
Dalawa na.
Oo nga.
Wala na.
Sinong dalawa?
Papausok.
Sinong pampaulo?
Pagka lumakas na kayo ulit tay, wag na kayong ano ha. Yung mga, kaya kaTechRam, mga bisyo-bisyo. Iwasan natin yung mga bisyo. Mm.
Gusto ko na gumaling.
Hmm.
Ang problema, hirapan ako.
Nung andun pa po kami sa ospital,
Ayaw ko bago bumaba eh.
gabi, sabi, ang dami daw bata, tumatakbo doon sa loob ng ospital, dami daw bata.
Akala ko uuwi na tayo. Hinatid na tayo, hindi pala eh.
Sabi, ang ingay nyo.
Hmm.
Sabi naman ng sa ospital, sumigaw. Sumigaw doon, sabi, ang iingay nyo. <laughs> Nung ano na, miga, may ayam daw na pare. May pare daw siya nakita. Eh, wala man kakong pare.
Hinatid mo na kami. Hirap na ako.
Sana pinahinto niyo ho muna mag-drive na Apple.
Eh, katabi, ano, magkatabi sila ni dalawa ni Ate Abin dun eh.
Hmm.
Kasi hindi po kasi marinig kasi ang ingay ng wangwang niya eh.
Oo.
Bawat na, na no, pag minsan gumigit na na kami doon sa may ano ng mga sasakyan na gano'n eh.
Hmm.
Doon sa sabi ng nangangaway. Hindi ako nangangaway. Ang sinisigaw ko. Eh sabi na, para matanggal agad yung ano ng,
Niloloko ka nga lang ng doktor mo.
yung kanilang ano, papa, papatay-patay. Minsan kalahating oras, walang karga.
Ay. Ang sabi ko sa akin ng doktor, tinawag po kasi ako ng doktor doon sa ano nila ron, sa may tapat ng opisina. Nanay, mamili ka nanay. Lalagyan ba natin inyo ng tubo sa tagiliran yung asawa mo o opera natin sa tapat ng ano ng bahagi ng puso niya dahil napagkalapot ho ng dugo ng asawa niyo. Kaya ho, hirap na hirap ho siya huminga.
<laughs>
Hmm.
Pero yung baga niya, okay naman na. Yun nga lang daw yung puso niya. Yung dayuhan po ng dugo.
Hmm. Hmm.
Hindi raw po makaano ano yung dugo. Kasi nga daw po lumapot, nagkabububo. Kailangan daw po talaga operahan din eh para matanggal yung mga barado sa ugat.
Hmm.
Eh ayaw naman po niya. Ayaw ko opera. <laughs> Nagaga.
Hmm. Sige po, Nay Apple, para makapagpahinga siya. Iwan mo muna natin. Dito tayo.